Kulungan ang bagsak ng mag-live-in partner sa Quezon City na pagtutulak ng droga ang pinagkakakitaan. Sa drug buy-bust operation, umabot higit 600,000 pesos na halaga ng mga umano'y shabu ang nakuha sa dalawa. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Hanggang buy-bust operation, partners in crime ang isang mag-live-in sa Quezon City. Nahuli sila JR De La Cruz at Jeder Amador sa mismo nilang inuupahang bahay. Nasamsam sa kanila ang 20 paketeng shabu na nagkakahalaga ng halos 700,000 piso. Nakumpiska rin ang mark money na nagkakahalaga ng 6,500 pesos, dalawang pouch at isang cellphone. Nagbabagsak umano ang mag-live-in partner ng droga sa area ng Batasan Hills, Marikina hanggang San Mateo, Rizal.
So ito, high value individual, pusher siya na nagbabagsak sa mga street level pusher sa mga barangay. So Barangay Batasan Hills to. So hindi siya directly na nagbabagsak sa mga parokyano. Yung na-dispose niya rito, 100 grams, so ilang bagsak lang yun. Kaya niyang ubusin more or less sa isang linggo yung 1 kilo of shabu. Sa Dangerous Drugs Board value niyan is almost 7 million.
May estilo ang kanilang drug transaction para hindi mabulilyaso.
Mode of concealment nila, based on our interview dun sa mga nahuli na suspects, ay dead drop. Ito. Ang dead drop po ito, hindi po siya face to face. So, binabayaran, sigurista itong high value pusher natin. Binabayaran siya online, tapos pag dineliver niya yung basura, basura tawag natin doon sa item na shabu, hindi niya binibigay face to face. So, doon sa interview natin, yung isang ginamit na modus, binabalot ito, iniiwan sa package counter, tapos yung claim stub niya, yun ang inaabot doon sa magki-claim na bumili ng shabu. So hindi sila nagmi-meet. Oh. Other way, yung sa dead drop nila, minsan sa pupunta sa mga fast food chain, doon sa water tank ng sa CR, iniiwan doon, tapos ini-inform na lang, tinetext na, iniwan ko doon, kunin mo na lang doon.
Nauna nang nakulong si De La Cruz dahil sa drug case noong 2020.
No comment po.
No comment po. Sa husgado na lang po.
Hindi ikinanta ng mga suspect ang koneksyon nilang drug lord. Pero ang QCPD magsasagawa ng operasyon para matrace ang kanilang supplier at iba pang parokyano. Kakasuhan silang dalawa ng paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.